Ang himutok ni Don Pedro.
Leonorang pinupuon ko, di na kaya magbabago katigasan ng puso mo?
Hibik naman ng prinsesa.
Don Juan kong tanging sinta, malagot man ang hininga, iyong iyo si Leonora.
Limang buwang paglalakad, pitong bundok ang binagtas, pitong dusa't pitong hirap, bago sinapit ang hangad. Doon ay kanyang dinatnan isang ermitanyong mahal. Balbas ay hanggang baywang, kasindak-sindak pagmasdan.
Tinutunton ko pong pilit ang Reino de los Cristales, kahariang sakdal dikit, kayo ang nakababatid.
Ngayon kita'y tuturuan sa pampitong kabundukan. Sundin sanang mahinusay, may matanda kang daratnan. Itong baro ko'y dalhin mo, ibigay sa ermitanyo. Baka sakaling ang ito ang makatulong sa iyo.
Noon din nga'y inatasan nitong ermitanyong mahal ang unikornyo niyang hirang na ihatid si Don Juan. Sa ermitanyong makita ang damit na mahalaga. Prinsipe'y pinalapit na't inabot ang barong dala.
Tingnan kung sa aking sako ang ibong nasa bundok, kung kanilang naaabot ang reyno ng Kristalinos.
Ermitano iniibig.
Sagot ng ibong mabait.
Sa lupaing marikit, ang Reino de los Cristales.
Don Juan, narinig mo na ang balita ng agila. Kaya ngayon humanda ka, matutupad iyang pita.
Agila'y pinaghanda rin ng ermitanyong magiliw at mahigpit na nagbiling ang prinsipe dooy dalhin.